Thank you, Lo. Thank you, thank you po. Salamat sa pag ano, sa live ko. Maraming maraming salamat. Hello po. Tapos na eh. Hindi ko alam kung paano eh. Post ko na nga siya eh. Ano ba ako alis dito? Ay, si share ba yan? Naka-record na. Yung naka-record na siya. Hindi ko alam kung paano ko yun. Ang dami oh. Hello. Paano si Chi? Ang dami niyang ano. Thank you, nag-share si ano. Thank you sa pag-share. Salamat sa heart. Ba't kapin tong comment niya? Ba't unlock na siya pin? Ano requirements? Continue your live journey. One more step before.
Friends ko na siya, Nini. Thank you. Ano yun? Add a team name to call your my member. Boost your teamer. Get consistent support for your live. Spotlight your top contributors. Connect with your viewers. Pag nag-add ako, paano? Team Lolita Cabigting, your team. Would you like to call your member? No, hindi na muna. Hello. Rose, thank you.